Eat Bulaga, may mas malaking pasabog na dapat abangan, lilipat na nga ba ng studio? Dabarkads Miles, gulat na gulat sa nakita sa barangay. Bossing Vic Sotto nagulat sa nangyari sa Peraphy. Ngayong Lunes nga October fourteen, twenty twenty-four, na kung saan ay ang tunay na araw ng birthday ni Boss Joey, na matatandaang maagang cinelebrate ng mga Dabarkads sa Eat Bulaga noong Sabado October twelve. Ay may inihanda din nga ang mga Dabarkads para ngayong Lunes, na kung saan ay muling binati ng mga Dabarkads si Boss Joey, at sugar-free cake pa nga daw ang inihanda nila dito, ayon kay Tito Sen. Na kung saan, ay muling nagpasalamat at nag-wish din si Boss Joey. Na matatandaang, napakadaming mga bumati kay Boss Joey, lalo na nga mula sa mga legit Dabarkads netizens, na napag-usapan na rin natin. Ngayong Lunes din nga sa segment naman na Peraphy, ay muli namang kinatuwaan at kinaaliwan ng mga manunood at mga netizens, ang ginawa ng mga Dabarkads nating si Maine at Miles, na talaga namang namiss ng mga manunood, dahil bihira nang makita ang kakulitan ng dalawa, dahil sa mas maiksing Peraphy Express. Kaya naman, matapos na kumanta si Singing Queen Eunice ng Twerk It Like Miley, ay tila ginanahan nga ang mga Peraphy Angels na sina Maine at Miles, na kung saan ay pinagpatuloy nga nila ang pagkanta, pero hindi lang nga basta pagkanta, dahil sumasayaw din ang mga ito. Na makikita pa nga si Maine, na natawa na lang din nga habang sumasayaw. Pero, matapos na magkatinginan nga si Maine at Miles, ay makikita na nga lang dito ang nakakatawang naging reaksyon ni Miles, na natawa na lang din sa ginawa niyang pagtuloy sa kanta. Na kahit nga ang mga netizens ay talaga namang kinatuwaan din ito. Pero, nagulat naman dito si Bossing, matapos na kumanta si Singing Queen Sam, na talaga namang ibang level ang taas ng pagkakakanta nito. Kaya naman pagkatapos ng kumanta ni Singing Queen Sam, ay makikita nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Bossing, na talaga namang napahanga kay S Q Sam, ganun na rin nga si Boss Joey.
Pero hindi pa nga natapos dyan, dahil sa segment naman na Sugod Bahay Mga Kapatid, ay napatigil nga sa pagsayaw si Miles, nang may makita nga ito sa Team Barangay. Yan nga ay matapos makita ni Miles ang walis art na ito, na kung saan ay siya ang naging pangunahing design dito. Kaya naman, ay nang makita nga ito ni Miles, ay talaga namang nagulat nga ito at natawa. Na kung saan, ay ginaya pa nga ito ni Miles. Hanggang sa natawa na lang din ito. Pero, muli ngang nagulat at natawa si Miles, matapos na ito din pala ang nabunot ni Bossing, para sa five thousand pesos. Kaya naman, ay makikita nga ulit ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Miles, matapos niya nga ulit itong makita. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, tila may mas malaki namang pasabog, at mas malaking sorpresa ang Eat Bulaga para sa lahat, na dapat nating abangan. Nagsimula nga iyan, matapos ipakita ang Jowapaw sa barangay, na kung saan, ay may sinabi nga dito si Mayor Jose, na may malaking pagsugod nga daw na mangyayari ang mga Dabarkads kasama si Mayor. Na makikita pa nga ang mga Dabarkads sa studio, na sasama din daw sa malaking pagsugod na ito. Pero, ano nga kaya ang malaking pagsugod na ito, na sinasabi ni Mayor Jose, na mukhang malalaman nga sa Sabado, October nineteen. Ayon sa sinabi ni Bossing sa video, ay kasama din daw ang mga team bahay, sa pa-Christmas party ng mga Dabarkads, na mukhang mapupuno na naman ang Eat Bulaga, ng mga pasabog at surpresa, na talaga namang dapat nating abangan. Dagdag pa nga dito ni Boss Joey, na may doble-dobleng saya ang mangyayari, na kung saan ay kasama nga ang hindi lang buong bansa, kundi kasama ang buong mundo, sa doble-dobleng saya na ito. Pero, ayon naman kay Tito Sen, gaya sa bawal judgmental, ay ang tanong.
Ay saan nga daw kaya ang first Christmas party ng mga Dabarkads? Na dapat ngang abangan sa Sugod Bahay Special. Pero ano nga kaya ang malaking pagsugod na tinutukoy dito ng Eat Bulaga? Nasasama daw ang lahat ng mga Dabarkads. Tanong tuloy ng ilang mga comments, ay baka lilipat na nga siguro ng studio ang Eat Bulaga, kaya naman ay lahat ng mga Dabarkads ay sasama, ayon sa teaser video na ito. Kaya naman, ay marami na nga ang mga excited dito ngayon pa lang, dahil matatandaang noong Sabado sa birthday celebration ni Boss Joey, ay nabanggit din ni Boss Joey ang pagiging maliit nga ng kanilang studio. Na kung saan ay sinabi nga nitong, "Maraming salamat sa inyo, sa pagtangkilik sa amin. Napakaliit man ng studio namin ay napakalaki naman ng puso, at pagmamahal na ibinibigay nyo sa amin. Thank you very much." Kaya naman, ay hindi nga maalis sa mga legit Dabarkads netizens ang posibilidad ng paglipat ng studio ng Eat Bulaga at mga Dabarkads, na matatandaang noong forty-fifth anniversary pa lang nila, ay hinihintay na ng mga manunood at mga netizens ang paglipat nila sa mas malaking studio, na napag-usapan na rin natin noon. Kaya naman, kung anuman ang malaking pagsugod na ito ng mga Dabarkads, ay talaga namang dapat natin itong abangan. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?